Nagsorry na si Senador Tito Sotto sa pamilya Kennedy sa paggamit ng ilang linya mula sa speech ni dating U S Senator Robert F. Kennedy. Pero wala raw siyang dahilan para magsorry sa mga blogger na pinagkopyahan din niya umano at naghain na ng ethics case laban sa kanya kahapon. May news to go si Jam Sisante.
Sa araw na inihain ang reklamo laban kay Senador Tito Sotto sa Senate Ethics Committee, tumayo para sa isang privilege speech ang senador para sagutin ang mga alegasyon ng plagiarism. Sabi niya, wala raw dahilan para magsorry sa mga blogger na umano'y pinagkopyahan niya ng bahagi ng kanyang talumpati laban sa Reproductive Health Bill. Hindi naman daw kasi niya inangkin ang mga kinopyang kataga.
Sinabi ko na meron ang mga karam, na, lahat ng sinabi ko tungkol sa mediko, sa, sa mga agham at kung saan-saan, ay hindi galing sa akin. Eh, ang plagiarism eh, to steal or pass off the ideas or words of another as one's own without credibility, without crediting the source. Paano ako mag-apologize ng plagiarism? Eh, wala ako akong plagiarize. Sinabi ko nga hindi akin eh.
Inihain ng grupo ng mga propesor at iba pa ang reklamo laban kay Sotto para sa improper conduct na maaari daw makaapekto sa buong Senado. Pirmado ito ng thirty-seven na complainants. Nakasaad sa reklamo na sa talumpati daw ni Sotto noong August thirteen, fifteen at September five. Siyam na beses daw niyang kinopya ang bahagi ng iba't ibang artikulo at talumpati ng walang tamang attribution. Ito daw ay ang mga blog na sinulat nila Sarah Pope, Marlon Ramirez, Peter Engelman, Janice Formichella, mga artikulo sa blog na Truth of Contraceptives at C F A M, gayon din ang talumpati ni yumaong U S Senator Robert Kennedy. Labag daw ito sa Intellectual Property Code.
Usapin ito ng pag-attribute ng intellectual work ng isang tao na hindi na pinaghirapan din naman ng taong yon. So kikilalanin mo yon.
At makita naman natin na nagdala talaga ng kahihiyan si Tito Sen dito sa most august body na to.
Kalakip ng reklamo ang liham mula kay Kerry Kennedy, anak ni Senator Kennedy. Nais ni Kerry Kennedy na humingi ng paumanhin si Sotto dahil sa pag-angkin umano nito sa mga kataga ng ama na isinalin ni Sotto sa Filipino. Ang tugon ni Sotto.
Copying or imitation is the highest form of flattery. But if it upsets the Kennedy family, well, uh, then I'm sorry. But uh, that is not the, the intention that uh, we had when we used it.
Sabi niya nakuha daw niya ang mga linya sa text ng isang kaibigan at hindi raw niya alam agad na galing pala iyon sa speech ni Kennedy.
When he gave me that line, I translated and delivered the message in Filipino because we found it fitting cap to what I was, uh, I was, I was fighting for. So, Mister President, I did not steal it or claim that it was mine. In other words, the worst thing probably that you could say is that I copied it from a text of a friend.
I didn't really know who it came from, but it was a nice inspirational line.
At sa lahat daw ng nangyari, hindi raw magbabago ang kanyang posisyon laban sa R H Bill.
You can call me names, you can mock me, you can accuse me of anything under the sun, but I will not change my position, and I will always be against the distribution of contraceptives, condoms, I U Ds, promoting immorality to the young people.
Mainit ang mga debate sa kontrobersyal na R H Bill na tinututulan nila Sotto at Senate President Juan Ponce Enrile. Nagkasagutan sina Enrile at ang principal sponsor nito na si Senador Pia Cayetano nang hilingin ng senador na talakayin muli ang R H Bill.
May I know when the Senate President will be ready? Because during the caucus, uh, His Honor informed me that he will be ready. And so I was just basing it on that, and um, I was hoping that
I do not know, Madam Senator, when I'm ready.
I think it is also my right as a sponsor to defend this bill, which a lot of people are waiting for.
Uh, I'm ready for any remedy that the gentle lady would want to take. If uh, you want to put it into a vote that I'll be censured or I'll be uh, kicked out as a Senate President or I'll be outvoted, so be it.
Jam Sesante, G M A News.